Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Juan Nepomuceno. Kamusta? Ivrande intin San Juan Nepomuceno Mengxem taong thirteen forty-five sa Bohemia, sa kasalukuyang Czech Republic. Siya ay isang pari at arkidiakono sa Prague. Ang kanyang kasikatan ay pangunahing batay sa kanyang martiryo na may kaugnayan sa kanyang pagtatanggol sa lihim ng konpirmasyon. Ayon sa kwento, nagduda ang Hari Wenceslao the Fourth ng Bohemia sa kanyang asawa, ang Reyna Sofia, ng pangangaliwa. Inutusan ng hari si Juan Nepomuceno na ipaalam sa kanya ang nilalaman ng mga konpirmasyon ng reyna. Sa pagtanggi na sirain ang lihim ng konpirmasyon, inalihan si Juan ng pagpapahirap, ngunit nanatiling matatag sa kanyang pananampalataya. Sa huli, itinapon siya sa Ilog Moldava mula sa Charles Bridge sa Prague at nalunod. Siya ay naging isang martir ng integridad sa sakramento at pagtatanggol sa lihim ng konpirmasyon. Narito ang isang dasal para kay San Juan Nepomuceno. O Diyos na binasbasan si San Juan Nepomuceno ng biyaya ng martiryo upang protektahan ang lihim ng konpirmasyon, kami nanghihingi sa iyo ng biyaya na maging tapat sa aming mga paniniwala at nang may katapangan na ipagtanggol ang mga banal na aral ng aming pananampalataya. Naway aming sundan ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at sakripisyo sa aming sariling buhay at makuha namin ang lakas na maging matapang na saksi ng iyong katotohanan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Herberto ng Derwentwater, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.